Guys, pakinggan nyo to! Ang satisfying! <laughs> Anyways, ang ganda ng O B na to guys. Apaka A S M R vibes. And hello nga pala no, ako nga pala si Lynlyn. At ngayon ay nandito tayo sa Clicky Keyboard Tower O B. So, ah, ang ganda ng game na to kasi wala masyadong mga U I sa gilid ng ating screen. <laughs> Dalawa lang, which is itong Kill All and yung H D Admin. And ooh, ito ata yung may-ari ng game guys. Oh, thank you for making this game kasi apaka-satisfying apakan ng mga keycaps. Ah! <laughs> And tara na, simulan na natin yung pag-O B natin. Ooh, kahit saan may keycaps, no? Sayang di natin sinamahan dito si Jem. Tulog kasi eh. Ano na tumutunog ba? Nga, no? Yan, kaso late lang siya tumunog. Ayun, o, diba? Bagal pala internet natin dito, guys. Kaya pala siya delay. Aray! Akala ko checkpoint to. Hindi pala. Walang checkpoint dito, guys. Nagmumukhang checkpoint yung mga damage na laser something. Ooh, may pa-slap gear din dito. Ay, Robux pala. <laughs> Akala ko ano, akala ko libre yung slap gear. Uy, kailangan natin mag-ingat dito. Kaya, before tayo mag-ingat, ay enjoy natin yung keycaps. <laughs> Naku, baka mahulog pa tayo dito eh. <laughs> Ah, may apat lang dito. Ayan oh, apat lang. Whee! Ang satisfying niya pakinggan, guys. Tingnan nyo. Wow, very satisfying. Ayan, dito pa. Oh, kapag tatalon tayo. Ooh, so very satisfying. Ayan, let's go. Uy, may mga tao dito. Uy, nahulog siya. <laughs> Ala, may ano dito, may troll. No, don't troll me. Wag po. Ay, pwede ako dumaan. Thank you. Thank you. Akala ko ito troll niya ako dun. <laughs> May parang patrol din pala dito, no? Uy, ala, nawawala! Akala ko hindi. Wow, mga space. Grabe, ang ganda talaga pakinggan ng mga keycaps dito, guys. Di ko alam na may pang troll-troll din pala dito. Akala ko tuloy mahulog din tayo dun. Like, ito-troll tayo dun. Buti naman hindi. Ayan. So, kailangan natin mag-ingat dito, no? Kasi may mga trollers din pala dito. And, uh, ang haba pa ng biyabiyahiin natin. Pero, at least satisfying naman pakinggan yung mga keycaps. Kaya, walang problema dun. <laughs> May nakita akong nahulog. <laughs> Yan. Wow, kapag tatalon tayo. Wow! So satisfying! Oh, naku, pahirap na pahirap yung O B ah. Yan. Ito.
Feel ko mawawala na naman to. Ay, hindi pala. Akala ko mawawala yung mga space. Kasi yung mga space kasi kanina nawawala eh. Uy, feel ko may, may ano dito, may troll. Nararamdaman ko yung troll dito, banda. Enjoyin natin yung ingay ng ating keycaps. Sana ganito kaingay yung keycaps ng computer ko. <laughs> I mean, ng keyboard ko, computer tuloy. Ayan! Ito oh, may troll nga dito. O, diba? Nawawala yung mga platform. Nawawala yung mga keycaps. Which is bad. Ang sama ng gumawa. Pero kapag lumalayo-layo na tayo, wala na masyadong nang tutroll. Nang tutroll eh. What? Ang laki naman nito! <laughs> Ang laki ng keycaps. So, parang same lang dun sa ano, sa umpisa. Ayan. We need to be careful. Oh, ito din, ang lalaki. Si X, W, V, U, T, S, B, A, Z, C, <laughs> C. Nana, di na siya tumutunog kasi masyado tayo mabilis. Okay, dadahan-dahanin ko na lang para ano, dama natin yung pagkaka-A S M R. Naku, ang hirap naman dito. Uh, oh my God! Ang hirap! Ayo, eto. Ayan. Ang hirap naman dun banda kasi may pa-animation kasi tayo eh. Naka R fifteen kasi yung character natin. Kaya parang mahirap din kasi mag-O B kapag R fifteen.
Oh, share mo lang. <laughs>
Yeah. Ano to? Pupunta tayo sa taas? Ay, ladder! Ano pala to? Parang rope or something. Yan. Akyat lang tayo. Feel ko wire to. Ala, may kamay! Pinipindot niya yung keycaps. Oh no, we need to be careful. Uh, baka mapindot din tayo. <laughs> Ayan. Uy, wait. Troll na naman dito, oh. La, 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 la! No, wala pala yung platform. Oh! Tapos ito, tayo yung nagko-control. Oh, magulay. Muntikan tayo mahulog dun kasi hindi ko alam na nawawala pala. Tapos feel ko nawawala din to. O, diba? Sabi ko na nga ba eh. Oh, hala! No! My troll! No! No, please! Naku, chinol tayo dun. Muntikan tayo mahulog. Ang sama naman. Buti na ano natin. Buti na kapatong tayo dun sa may rope banda. No! Sasalubungin na naman tayo nun. Sasalubungin tayo nung lalaki. Kaya huwag tayong tumakbo dito, guys. Tatalon-talon lang tayo. Ayan. So far, hindi tayo nahulog doon. Kasi nakasurvive tayo eh. Baka dito, ah, baka bigla siya tumalon. Ayan, tatalon-talon lang tayo dito, guys. Para just in case. Oh, tignan nyo, diba? Ang onti lang nang nakuha nating platform. Naapakan kasi tumatalon-talon tayo. Ayun na naman sila! Oh no! Ayun na naman siya! Oh. Nantutroll na naman yon. Huwag po, please! Alo, nawawala yung platform. No! No! No!
No! Ayoko nun! Ang pangit! Tama ba ito dinadaanan ko? <laughs> No! Uy, nahulog si Zoe. Yun yung pinakaayaw ko na part. I hate it so much. Okay. May enemy na tayo dito, guys. May nantotroll dito. Kaya, kailangan nating maging maingat para hindi tayo matroll. Kasi muntikan tayo matroll. Oops, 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 oops. Balik mo na. Girl, don't troll me! Please! Mabait po ako na bata. Ayan. Ako, ba't pa kasi umiikot-ikot tong avatar ko? <laughs> Ayan. Uy, may nakita akong nahulog. Trinol din kaya siya? Naku, andito na tayo sa pinakaayaw ko na part. I hate this part. Ayun, patong agad. Ay, sa wakas. Ito, tignan ko muna yung paligid. Baka malapit sa atin yung troller. So far, wala naman. Ayun, pero lumilipad-lipad siya, guys. Oh my God! Hi! No! No! No, please! No trolling, please! <laughs> So far, parang mabait <laughs> naman siya eh. Mabait naman ata siya. Wait, pwede pa tayo maka-shortcut dyan? Ayokong i-risk. Kaya dumaan na lang tayo dito. Ayan! Yay! Ano to? Checkpoint ba yan? When hindi nagmumukhang checkpoint yung ano dito. <laughs> Ay, hindi siya checkpoint! Pang-damage lang talaga siya for the char lang. Ayan! <gasps> Nararamdaman ko na yung finish line, guys. Sana hindi tayo matroll dito. Ewan ko kung naririnig nyo yung mga kapatid ko sa background. Pero naglalaro din kasi, kasi sila ng Roblox ngayon. What? Ayun na yung dulo, guys. So, nakikita ko na. Yay! Okay, let's go. Kaya natin to. Maaabot natin yung dulo. Oh my gosh. Maling daanan yung nadaanan natin. Dito, dito daw yung daanan. Ellie! Ayog saba! Ayan, dito tayo. Ah! Ah! Tapos pag natapos natin tong O B na to, enjoyin natin yung pagkaka-A S M R ng keyboard, oh. Oh my gosh! Ayan na nga siya! Ayun. Tinapos niya lang pala yung... <gasps> Ah! Muntikan tayo dun! Oh my gosh! Ayan, let's go. Ayan na, nag-cheer na yung mga blocks sa akin. Yung mga noobs. Yay! Hello! Alay! Alay! Ang sakit ng damage! Ay! Ay! Yay! Natapos natin! Let's go! Kuha tayo ng mga <laughs> effects. Yay! Sabi niya, yay! Natapos natin, guys. Congratulations! You finished the clicky keyboard tower. Yay! Meron na din ako neto.
Oh my gosh! Ang bilis na natin napipindot yung mga con, yung mga keyboard. Wow! Look at this. So satisfying! Ayun, umuusok pa tayo. Oh, sa sobrang bilis natin. Ayan, wow! Oh my gosh, this is so satisfying! Oh, bilis natin, oh, wow! No one can stop us now! Ang bilis na natin. Tamang shortcut, shortcut na ako. Oh. Pag ako nahulog, ewan ko na lang. <laughs> Whee! Grabe, ang bilis natin! Ang satisfying ng ating key cups. Ay! Ayun, nahulog. <laughs> Balik tayo dun. Ang satisfying kasi eh. Wow! Ano ba yan? Ang ilaw! What? It's so satisfying! Oh, ayoko na bumili ng slap gear. I'm sorry. Ayoko maging masamang tao dito. Magiging masama lang ako kapag naging masama din sila sa akin. Ay, parang gusto ko itry dito eh. Yung kanina. Wait lang, ito din. Ay, yun, nahulog. Nahulog pala talaga tayo dun. Dito ata yun na part. Yep, dito yun na part. Kung makapag-shortcut ba tayo dito? Ay, oo nga no. Makapag-shortcut nga. Pero hindi tayo nag-shortcut dun kanina kasi feel ko bitin. <laughs> Bitin yung talon. Akala ko magiging bitin yung talon, pero hindi. Wow! Ayan o, matatapos na natin ulit yung ano, yung O B. Yan! Let's go! Oh my gosh! Try kaya natin dumaan dun sa ano, dito. Wow, I'm, ano na, nag-rainbow! Ay, nahulog man tayo. Dito na lang tayo, dumiretso na lang tayo dito. Ang ilaw masyado nung rainbow! Oh my gosh! Ayan! O, diba? Natapos na natin agad yung O B. Kasi, meron na tayo nitong ano eh. Oops! Oh, bitin! Meron kasi na, meron kasi tayo nitong ano, magic carpet. Nagiging si Aladdin tayo ngayon. Kung alam niyo yung princess movie na yun. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Wow! Ako na si Aladdin ngayon, pero may rainbow yung puwet ko. <laughs> Ah, may rainbow na sumusunod. Ayan, ilang beses na natin natapos. Yay! And natapos na nga natin yung O B, no, which is good. Nice and everything's nice. <laughs> Lahat na lang nice dito. Pero ang ganda talaga ng O B na to, guys. I-try nyo na din kasi very satisfying yung mga keycaps. So, as you can see. Ay, di siya tumutunog. As you can see. Wow! Pakinggan nyo ng maigi. <laughs> Yay! And yun na nga! So, kung gusto niyo pa ng ganitong klaseng video, ay i-click nyo lang po yung video sa screen nyo. At kung nag-enjoy kayo, ay mag-iwan kayo ng like and also mag-subscribe! Maraming salamat sa pagnood, guys, and kita ulit tayo sa next video. And shoutout nga ulit sa three commenters na to na sila yung unang nag-comment sa video natin nung previous video natin. Oh my gosh. Bye guys! Bye! Bye-bye!